Guys, pupunta kami sa floating cottage. Kukuhanin namin ang mga life vest. May bagyo daw doon parating.
Bagyo?
Yes. Kukuhanin natin ang life vest dahil may parating na
Bagyo. Bagyo, bagyo. Siya patat!
Guys, dahil daw may paparating na bagyo ngayon, kukuhanin namin ang life vest sa balsa dahil natatakot na kami na baka ang mga life vest ay magkandawala sa paparating na bagyo. Kaya ngayon ay kukuhanin namin ang mga life vest. Ganito ang buhay ng isang may floating cottage. Pag may paparating na bagyo eh nandyan ang mga kaba at takot na syempre baka masira na naman ang ating balsa dahil nangyari na ito nung nakaraang bagyuhan na Kristine. Kabibili pa lamang ng aming isang floating eh nasira kaagad ito. Hindi pa namin nasasambot ang aming pinagpagawa eh gumastos na uli kami ng isang floating. At yan nga po ay bumili kami ng aming tinapay na pang merienda mamaya pagdating namin doon. Alam nyo, masarap at masarap na mahirap din naman ang may floating cottage. Masarap kasi kumikita. Mahirap dahil pag gaya niya na disgrasya na kung ano man, eh gastos uli. Parang sa kanya mo lang uli ginagastos yung kinikita niya. Kaya mahirap na masarap din. Pero di natin maitatanggi na sadya namang may kita rin naman. Dahil gaya niyan, nagsimula kami sa isang floating, ngayon ay dalawa na. Ibig sabihin, sadya naman talaga may kita. Kaya lang, hindi yung kita na expected mo na sadyang malaki ang kitaan. Dahil may mga gastos din naman kami sa mga floating cottage na gaya ng pagpapapermit sa every January, tsaka pagpapatraining ng lifeguard, gastos sa mga maintenance. Pero nasasambot din naman, tsaka kumikita rin naman. Hindi na naman maitatanggi yun. Dahil hindi ka naman magtatagal sa isang negosyo kung hindi talaga kumikita, di ba? Ay, dali, magkita.
Hello.
At pinatawid ko na nga sa kabilang balsa ang aking isang anak na panganay para kuhanin ang kayak at para kami ay masundo na rin dahil medyo mataas din naman ang tubig at saka maputik po ang lupa, kaya kailangan namin magkayak dahil ang Kung hindi kami magkakayak, ang tsinelas namin ay babaon sa putik. Baka hindi namin makuha, syempre ay sayang din naman. Sa oras po ngayon ay medyo malakas na po ang hangin kaya medyo maalon na oh. Dahil may bagyo nga na paparating, kaya kukuhanin namin ng mga life vest dahil baka ito'y magsalimparan pag humangin ng malakas. Ang pangalan po pala ng bagyo ay si Nando at ito po ay may posibilidad po daw na tumaas ang signal hanggang number 5. Kaya kami ay dali-dali namin kinuha ang mga life vest para ito po ay may secure. At medyo malakas nga po ang hangin kaya sabi po namin sa aking panganay ay languyin na lang niya na huwag na magkayak at baka mapadpad lang. Inuna namin ang aking mag-ina para dahil medyo malakas nga ang hangin, medyo maalon, kung magkakatatlo pa kami, baka kami ay lumubog pag o di kaya ay tumaob ang kayak. Kaya inuna muna namin silang dalawa bago susunod na lang ako. At sa parte po ng ari ay nagkakaya kaming mag-ama papunta sa kabilang floating para kuhanin ang mga life vest doon na nakahanger. At matapos namin makuha at isalansan sa kayak ay pabalik na po kami sa tabihan para dalhin yung mga floating cottage. At napakahirap talaga magkayak pag malakas ang hangin yan. Kandalaglag, hulog-hulog na ang mga life vest. At hindi na nga po namin nabidyohan yung pagkuha at pagdala namin sa sasakyan ng mga floating ng mga life vest dahil sa nalobat na nga po ang cellphone at ito nga po nakahanger na lang po dito sa labas. At ito nga po, kami po dito sa video ito ay galing po kami Nasugbu pauwi ng Calatagan. At dumating na nga po ang bagyo, ito po ay si Nando. Napakalakas po ng kanyang hangin at ulan. Ang lalaki ng patak ng ulan. Napakalakas. Buti na lang nakuha namin ng mga life vest. At sana ay maging ligtas ang mga floating cottage sa mga docking na pinagtatalian ng mga kanya-kanya mga balsa. At sana po pag-pray po natin na matapos na ito.